Nasa Tacloban po ako. Mula walang 3 araw, pagkadaan ng Yolanda, pumunta na kaagad ako sa Yolanda. Yung tulay, maganda pang tignan if you look at it from outside. Pero ito yung ilalim, oh. Kalawang, kalawang na lahat. Oh. Bumibigay na yung mga troso. Pababa natin ang presyo ng bigas ng 20 piso. Bago po ako matatapos bilang Pangulo, magkakaroon na tayo ng subway dito sa Pilipinas. Yung subway, yung tren na dumadaan sa ilalim ng lupa. At saka pag umabot ka ng 100 years old, bibigyan ka pa ng cake. Nagtataka nga ako, parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng certificate of candidacy. Ito yung buo. Ito, yan. Paglabas ng tubig dito, paglabas ng tubig dito, malinis na. Pwede nang inumin.